Hi guys, dito po ulit ngayon tayo sa Diwata Pares Overload. Ayan, sa ngayon, at this moment, ito po ang ganap dito sa Diwata Pares Overload. RheaGallardo Vlog once again, and maraming maraming salamat po sa lahat ng supporters. Thank you so much everyone. At ganun din po sa mga bashers, pinasasalamatan din po namin kayo and may God bless us. May God bless us all and may God bless you all. Pinasasalamatan din namin kayo kasi lagi kayong nandito. Lagi kayong nag-iiwan ng comment, although negative comments. Pinasasalamatan pa rin namin kayo guys. Ayan. Especially dun sa mga lock profile. Alam na natin yan, basta lock profile. Ayan. Maraming maraming salamat po. And again, ito po ang Diwata Pares Overload at this moment. Ayan. Marami pa rin pong kumakain guys. Oh, ayan. Ayan, oh. And ito nga po ang bagong price menu. Ayan po ang bagong presyo ng Diwata. Ayan. Tumaas po sila ng 20 pesos bawat menu. Ayan. So, sa lahat ng nandyan palagi, maraming maraming salamat po. At ito nga po, hindi naman natin maiiwasan na talagang marami pa rin kumakain sa Diwata Pares Overload. Ayan. Hindi naman po maiiwasan guys na hindi pare-pareho ang araw. Minsan marami, minsan. Pero 24 hours naman ito guys. So, napakarami naman kumakain sa gabi at lalo na sa maghapon. Come and go naman ang tao. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng supporters. Ayan, iikot ko po kayo. Sa ngayon po, wala si Diwata, may pinuntahan daw. So, hindi natin makakasama sa video ito si Diwata. Ayan. Ayan, sarado ang kanyang opisina. Ayan. Dito, gigil na gigil yung mga bashers eh. Dito, pag kinukunan ko ng, pag kinakaptured ko itong mga soft drinks. Kasi nakita nila sa dami ba naman ng soft drinks. So, doon mo rin pagbabasihan kung gaano karami yung kumakain. Ayan. Pepsi yan and 7 Up. Nagkamali ako noon. So, ngayon, actually sa pagbablog naman, hindi natin kailangang maging perfecto. Kasi nga, paano tayo ibabas kung perfect yung gawa natin, di ba? Kailangan natin ng bashers eh. Kaya paminsan-minsan talagang Ginagawa natin ng, binibigyan natin ng kaunting side or part yung mga bashers. Yung makikita nilang ano, para hindi naman sila mawala ng sasabihin, 'di ba? So, ayan po. Ayan ang nagsiserve ng soft drinks. Ayan sa foods. Ayan guys, so makikita nyo naman na marami pa rin kumakain. Although hindi naman talaga araw-araw talagang dagsa. Kasi alam naman nating lahat na hindi naman araw-araw sumisweldo ang tao. Di ba guys? So understood na natin yon. Ayan. So again, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Kahit sa mga bashers po, pinasasalamatan ko din po yan sila kasi palagi silang nandyan. So, sa mga bashers, kinoconsider ko din sila na supporters kasi palagi silang nandyan. So, maraming maraming salamat din po sa mga bashers. Talagang binabantayan nila guys yung vlog ko. Inuurasan nila kung ilan yung nagla-like, kung ilan views. <laughs> Inuurasan niya ng mga bashers ko. So, masaya naman ako kasi ina-update nila guys. Talagang binabantayan nila. Eh, ako naman guys, ang page ko dalawa. So, hindi ako palaging nandito lang sa page. Dalawa ang page ko. At dalawa din ang Facebook account ko. May TikTok pa, may YouTube. So, nagmamalay ako guys. Marami na yung views. Yung one day mo umaabot ng 30K, gano'n, umaabot ng, ayun, napakaganda. So, yung mga bashers talagang inuurasan nila. Nagpapasalamat ako sa mga bashers na talagang ina-update nila. Kung ilan yung nagla-like, kung ilan yung nagko-comments, kung ilan yung ano. By the way, nakapasa po ako sa bonus. So, bawat comment, bawat like, bawat reactions, bawat views, may bayad na po yun. Pero, hindi naman po yun for lifetime. Kumbaga, parang ano lang, hindi natin alam kung hanggang kailan lang yung bonus na yun. Kasi nga bonus eh, hindi yun pang every month. Alam naman natin na ang bonus is once a year nga lang sa ano eh.
Sa atin. So dito sa Facebook, hindi ko alam kung ilang buwan tatagal yung bonus na nakuha natin. Sa ganon, sa bawat comment, bawat reaction, bawat views may ano, may bayad. So although negative yung ano, dati dinidelete ko, ngayon di na ako nagde-delete guys. Kasi nga counted na yan, may bayad yan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po ang ganap sa Diwata Pares Overload. At iikot ko po kayo dito sa may guard house. Ayan, again, wala po si Diwata, sarado ang opisina niya. According sa guard, may pinuntahan. Ayan, ito ang kapaligiran. Ang mga vendors nga po pala dito, pinaalis ng mga pulis. Mas masaya po guys dito nung may mga vendors pa. Kasi pag parang feeling ano ka, may ice cream dyan, may scramble, may mangga. Pwede kang kumain guys. Wag yung feeling ano ka talaga, nagki-crave ka. Ngayon, ito na lang sila, nandito sa loob. Pero yung dito sa kalsada guys, ipinagbawal ng mga pulis. And then no parking. So dito maraming vendors dito noon guys. Talagang pinagbawal ng mga pulis. Kaya parang nabawasan din yung ano. Kasi minsan kumakain ako dito ng mangga. Nag-scramble ako, nag-ice cream. Ngayon wala na. Wala na yung ganun, mga kape-kape na lang kasi 24 hours na. Siyempre may magkakape dyan. Although may kape naman kay Diwata. So sila, nasa loob sila ng compound ni Diwata. Kaya hindi sila pinaalis. Pero yung nandito sa labas guys, pinaalis talaga. So kawawa sila, nakita ko sila doon sa unahan. Sa may tulay. So ayan. Yan ang ganap dito sa ano. Ayan ang mga guard. Ayan nga po yung ulit-ulit nating pinakikita na napakaraming supplies ng Pepsi and Sprite. Ah, 7 Up, I mean. Nagkamali na naman tayo. So, mababash na naman tayo for sure. Ayan. Diba, ang dami-dami guys. Ayan. Kahit ganitong oras na guys, mainit pa rin. Kaya kung mapapansin nyo, kaunti pa ang tao. Kasi nga guys, maalinsangan pa. Kaya pag medyo gabi talaga dumadagsa ang tao. Sabihin na naman ng mga bashers, dapat kinunan mo bandang gabi. Hello. <laughs> Ang bashers talaga maraming ano eh, maraming <laughs> maraming sasabihin. Ayan.
Pero sure naman ako 6 o'clock nandito si Diwata kasi nagpapasweldo yan ng 6 o'clock. Hindi nagpapalit ng ano, shipment. Nagsiship ang mga staff niya, yung panggabi at pang-araw. So sure ako maya-maya nandyan si Diwata. Ah, may music na naman guys. So, ayan. Off ko muna guys kasi may music na.